May dala-dalang isda yung bayawak ko. Ang kanyang ulo, yun. Oh. Ang laki guys. Ang laki ng bayawak ko, oh. Ang laki. Oh. Ayan oh, ang laki. Oh. May dala-dalang isda yung bayawak ko. Ang laki yung isda, kinagat niya. Yan mo lang. Mangingisda kami ngayon guys. Di wala kaming ulam ngayong tanghalian. Ang laki!
Naglulukson guys.
Ang laki!
Ayo ma.
Yo.
Ay, ay, ay.
Paring Jerry ako nag-vlog oh. Tumutulo yung mantika, no? Yummy. Wow, fresh na fresh ang hito namin. Kainan na guys ng lunch, oh.
Makayaw ne, ay na apaw nag-imasan.
Bata na.
Ay, ina.
<laughs> Boodles fight. Paring Jerry.
Halika na, Apong Pedro Farm.